So yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. So flex ko lang tong ating sibuyas na malinis. So totally hindi naman siya malinis. So alam nyo ba kung anong in-spray namin dito? Na pandamo mga ka-farmers. Kaya ganyan kalinis. Ito yung the best way na panlinis talaga ng damo sa sibuyasan. Kahit anong, kahit anong damo yan mga ka-farmers, kayang-kaya yan. Kayang-kaya niya. So ito guys, halos malinis na to. Itong part na to. Yan, malinis na yan. Diba maganda nang tignan yung sibuyas? Kasi nga malaki na siya. So yung iba dyan ay nag-ano na, nag-bulb formation. Katulad yung malaki na talaga. Ano, katulad nito. Ah, may bulb formation na siya. Laki na, diba? So ang pinakamabisang pandamo guys sa ating sibuyasan, bali wala. So itong mga ganitong damo, yan, patay po to. Yan o. Yung ganitong daw, patay yan. Patay sa ating pandamo yan. Yan o, patay itong ganito. Lalo ito guys, ang dami nagreklamo nito na hindi daw kaya patayin. Ito, patay ito sa amin to. So itong ganito kasi guys, yan, pag malaki na, hindi na kayang patayin yan. Kung nakita nyo guys, may ano siya, may sunog lang siya. So kung maliit pa yan, yung bilog pa lang siya, patay yan. So pag malaki na, hindi na kaya.
So ang pinakamabisang paraan po na pandamo. So samahan natin ng gamas. Ayan, three, easy three hundred po. Easy three hundred lang. Yan, linis ang iyong sibuyasan. Tingnan niyo ito guys. Malalaki na to. Ayan o. Kumpara nyo dito. Mahina pa siya oh. Mahina pa. Iba talaga ang epekto ng maraming abono. Maganda. Pag nilagahan mo ng abono, maganda siya. So kami po ay nagpapayok talaga ng ano, ng gamas. Wala lang tayong pang-upa eh. Yan po, sibuyas ng kapitbahay ano. So dito guys, mahina tong part na to. Oh. Payat pa. Ayun. Kapal na yun oh. So sa pangdamo po, so lahat po kasi ng pandamo, hindi kaya yung pinakita kong damo. So kailangan po ay samahan ng gamas. Yun lang po ang solusyon para mamatay yung ating damo sa sibuyasan. So yun lang mga ka-farmers.